My family is my priority. Ito ang prinsipyo ng mag-asawang Kyla, 22 years old, at John Ray, 20 years old, ng lungsod ng San Fernando. Pero bukod sa pagkakaroon ng baby, pangarap din ng dalawa ang magkaroon ng degree. Sa katunayan, kapwa silang scholar ni Governor Dennis Delta Pineda sa ilalim ng Educational Financial Assistance Program ng provincial government.
Ako naman, i-push nyo lang yung pag-aaral nyo. Kasi kailangan talaga natin yung degree, lalo na dito sa Pinas.
Ayon sa dalawa, mas inspirado silang makapagtapos ng pag-aaral dahil sa kanilang supling.
Kahit buntis po akong pumapasok, kahit ganun po yung mga tingin po ng ibang tao, okay lang naman po sa akin kasi mahal ko naman po 'to yung baby ko, tsaka blessing po sa amin.
Siyempre, dahil sa binuo kong pamilya, porsigido akong matapos. Talagang ibibigay ko lahat sa anak ko. Yung mga gusto niya, kung ano yung dapat na ibigay sa kanya.
At bilang dagdag na pantustos sa kanilang pag-aaral, kasama sina Kyla at John Ray sa mahigit 7,000 na iskolar na nakatanggap ng tig 4,000 pesos financial assistance nitong Huwebes, September 6.
Pala rin ng board members tamu, ha, kasi ampo i nanay, without them, alang approval keta manyarang kung budget para kekayu. Pamimingat kayu at ipamagaral yu na, tandanan yu, igagawa yu para keng future yu. E yu paburen, e yu paburen na e kayu mag-graduate. Kasi gamitan yu yan king life a i-establish yu para king sarili yu, pamanyaup yu king pamilya yu, pamag-establish yu sarili yung pamilya.
Ang EFAP o Educational Financial Assistance Program ay isa sa mga programa ni Governor Delta, kasama sina Vice Governor Lilia Nanay Pineda at Sangguniang Panlalawigan para masiguro ang magandang kinabukasan ng mga kabataang Kapampangan. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.